Yan guys, nandito ako ngayon sa Rosario, makikifiesta. So, i-rate natin yung handa nila. <laughs> Nangunguna na po, oh, mga ano, ito. So, ito ang handa ng fiesta ngayon dito sa Rosario. Sa Ligtong, meron silang, ano to, chicken curry, minudo, tsaka dinuguan.
Adobo. Adobo yan, adobo. Sinigang. Kare-kare.
So, rate natin yan guys at rice, syempre. Ito si Tita. Hi, Tita! Ayan, i-rate ko yung handa ni Tita. Happy Fiesta! <laughs> O yan, in fairness sa paper plate nila makapal. O, yan. Mga nangunguna po sa pila. <laughs> O, in fairness, malaking rice cooker, tsaka malinis. Yan, si Maika.
Ating punong abala.
Ang punong abala. Ang ano, kagawad ka ba dito? Yan, kagawad Maika.
Laban ng barangay yan.
Sa susunod, boto niyo po, Mayor, Mayora.
Nagpa-practice mangurakot.
<laughs> Ano masasabi niyo sa handa, sa piyesta? Ha? Mukhang nasasarapan, no? Masarap ikaw.
Sarap, sarap.
Ikaw.
May dayo. Pakilala mo yung dayo.
Ikaw. Mga dayo. Masarap. Ayan, pasado. Luto sila ng papaitan. Ito yung food ko. Rate natin. Meron silang ano, um, chicken curry, menudo, yan. Pinag-ihaw pa nila ako ng bangus at yan, pritong tilapia. Usapan. So yan, re-rate natin. Una ko titikman, favorite ko bell pepper. Chicken curry. Nine. Hindi, masarap. Ten. Over ten. Sarap ng gata. Menudo. Ang taba. Sarap. Imagine niyo yung mga menudo talaga sa handaan. Ganun, sarap. So, ito yung ano, nagluto nila ako. Ay, wow. Bangus, inihaw. Talaga yung gusto ko. Yung tiyan. Mm. Sarap. Fresh na fresh. Mm. twenty over ten. Sarap ng bangus. Sausaw natin. Mm. So guys, oh, taba. Mm. Sarap. Ang sarap ng bangus, guys. Mm. Ay, may sili. Sarap ng pagkakatimpla.
Oo, oo, yun.
Mm. So yummy.
Ay, nagtagal naniniwala ako.
Kain po!
Pero yung rate natin, perfect one hundred yung handa nila. Sarap. Naki-kain na lang, no? Mm.
So ito guys, yearly yung ginagawa nilang panata na namimigay ng anything na ma-share sa mga sumasayaw dito sa prosesyon. So merong drinks, uh, chips, or bread, or any na bukal sa loob na pwede natin i-share sa kanila.
So, kita nyo naman mga moms, no? Enjoy na enjoy talaga yung mga taga Rosario. Yearly nila tong ginagawa. Sumasabay sa tugtog, nakikisayaw yung mga kabataan. So, pinapaniwalaan kasi nila na if sumasaw- sumasayaw kayo sa prosesyon at sinasabayan nyo yung prosesyon is swerte or mas marami pa yung swerteng darating sa inyo. So, next year, sana makita ko kayo sasabay din dito sa pagsayaw sa mga santo. So, ito nga pala mga moms, so, mga karaketerong moms, yung yearly na main na santo na pinoprosesyon nila, si Tata Idong kung tawagin. Santo de San Isidro. So, next year again guys. See you! Mwah!